在哪里？
Isa ka rin ba avid fan niya nung panahon two thousand three? Noong two thousand three, very popular kasi ang Meteor Garden na isang T V series na lumabas ito sa A B S C B N. Sa sobrang popular ang T V series na Meteor Garden dito sa Pilipinas noong two thousand three, kaya malaking tulong ang Meteor Garden lalo na sa mga nagtitinda katulad ng damit, bag, at mga souvenir kung ano-ano pa na mayroon logong Meteor Garden or nakaimprenta na Meteor Garden. Na kahit ballpen mayroon Meteor Garden. Siya si Shan Cai sa Meteor Garden. Very popular ito noong two thousand three. Sa totoong buhay, siya si Barbie Hsu. Ipinanganak noong October six, nineteen seventy-six sa bansang Taiwan or Taipei ang kanyang capital. Pumanaw siya kahapon lang, February two, twenty twenty-five sa bansang Japan. Sa edad na forty-eight years old lang, napakabata niya pa. Ang sanhi ng kanyang kamatayan ay pneumonia. Napakadelikadong sakit pala itong pneumonia. Naulila niya ang kanyang dalawang anak. You may rest in peace, Shan Cai or Barbie Hsu. May the Almighty Father bless your soul.